Happy Monday sa lahat. Nandito po ako ngayon sa Mario's Restaurant na paboritong restaurant ni Ate Guy. Actually, naglalakad lang ako sa Tomas Morato. Tapos napadaan ako dito and then I decided to go in kasi nga baka may makausap ako na staff na, they have good memories of the superstar. So, ito, may konti tayong interview. So, ito munang food. Grabe, katakam-takam talaga ang food sa Mario's. Dati naiimbitahan kami dito eh. Sarap talaga dito yung paella, yung mga steak nila. May buffet pa dito dati eh, pero ngayon wala na. Ayan. Malaki, malaki yung Mario's sa Quezon City.
Yan, doon po yung favorite table po ni Ma'am Nora Aunor po. Yan po, opo.
Favorite table niya
po.
At ano ang gusto niyang orderin?
Yung grilled salmon po. Salmon. Callos.
Lengua. Yung mga all-time favorite po yan.
So, gaano siya kadalas dito?
Tuwing umaga, minsan no? Dati nakaraan.
Twice a week.
Twice a week po siya pumunta dito.
Tatlong beses po sa isang linggo.
Opo, breakfast.
Ah, okay.
Yung mga gusto niya ni
Kailan ba siya huling bumisita dito bago siya mamatay?
Mga one week ata before siya na gano'n.
One week talaga? One week before siya mamatay? That's
Oo, ma'am. Kasi nandito pa siya noon eh. Pero nag-ano na siya, may oxygen.
Ano masasabi mo?
Good afternoon po.
Ito daw ang favorite restaurant ni Ate Guy.
Opo.
So ano, Noranian ka rin ba?
Opo naman.
Oo. Anong mga kwentuhan nyo na ano?
Wala po, 'pag pumupunta po siya dito, lapit po agad ako. Tsaka 'pag umo-order po siya ng mga nagte-take out siya ng pagkain. Minsan tumatawag po siya sa akin sa cellphone ko, saka siya umo-order po.
As in talagang more than 10 years siya dito.
Ay, oh, hindi lang.
Mm.
Matagal na po siya dito.
Oo, as in 1980s, ganun.
Pumupunta na siya.
Matagal ka na rin dito.
Opo, matagal na rin po ako dito.
Wala namang mga, may chikahan din ba kayo ni Ate Guy? Mga personal na ano?
Opo. Ay, hindi naman. Basta 'pag pumupunta siya dito, lumalapit lang ako. Yun, nagyayakapan kami, gano'n.
Anong
Dahil kilala na po din niya ako, ma'am, eh.
Para ka na rin ano niya, close friend, gano'n.
Opo.
So, anong masasabi mo sa kanya as a person at namimiss mo ba siya?
Super po.
Mm.
Tsaka 'pag kita kong dumadating siya, sinasalubong ko agad. <laughs> Parang ang saya-saya ko 'pag nakikita ko siya, eh.
Masasabi mo ba na paboritong artista mo siya? Kasi marami ring artista dito, di ba?
Opo, at saka yung huling pag-uusap namin nung month ba noon, nung take out po siya, nasa bahay po ako noon. Eh, nung tumawag siya sa akin, sabi ko, "Ma'am, sorry po, nasa bahay na po ako." Tapos sabi ko sa kanya, "Ma'am, mahal na mahal kita." Sabi ko gano'n sa kanya. <laughs> Sabi niya, "Ikaw din, Leni, mahal na mahal ko." Sabi ko, "Mag-iingat po kayo palagi." Sabi ko gano'n. Sabi niya, "Salamat ha." Sabi niya gano'n sa akin. Nung nawala po siya, ang daming nag-message sa akin eh, yung mga kasamahan ko dito. "Leni," sabi niya, "wala na si ano, si Ma'am Nora."
Umiyak ka ba?
Sabi niya. Naiyak talaga ako noon. <laughs> Madaling araw nung nalaman ko.
Pero nung huling visit niya, wala ka dito. Kaya ano.
Nung huling visit niya, andito naman ako, kaso medyo busy. Pero napuntahan ko pa rin po siya doon sa ang favorite po kasi niya doon sa long table po doon sa dulo, sa kabila.
Ah, hindi pala ito kasi may tinuro yung oo.
At saka po dito. Pero yung huling visit niya dito sa kabila, dahil may function kami. Kaya po lang hindi siya ano, nakakaupo dito pag may mga big function kami na dito po. Pero kung wala din lang, nagsusolo po sila dito. Doon
Sinong palagi niyang kasama?
sina Ma'am Bontok, Bontok ba yun?
Ah, oo. Yung may sisters.
Yung ano po, yung kambal ba yun?
Oo.
Tsaka marami po yung mga ano po niya. Napakabait na tao po ni Ma'am Nora, kaya lalo napamahal lalo sa akin yan nung nakilala ko na talaga siya eh. Dati ma'am, maliit pa po ako noon. Siya na po talagang ano ko noon. Gustong-gusto ko. Hanggang sa nung pumasok po ako dito, yun, nakikita ko siya. Nung una po, nahihiya pa ako sa kanya eh. Eh siguro, nahalata niya po ako na para tingin-tingin lang. Tinawag niya ako. Sabi niya, "Punta ka dito." Sabi niya, sabi ko sa kanya, "Ma'am, pwede ba magpa-picture?" Abay, oo, sabi niya. Pasalamat pa nga siya, ma'am eh, nung ano po, nung nagpa-picture kami.
Tapos after that, ikaw na yung palaging nagsiserve.
Ay, hindi po. Ang mga waiter. Si JC po, yung favorite na ano po niya, na waiter.
Hmm. Oh, pero ikaw yung ano rin, napalapit din sa kanya.
Opo, kasi pag ano po, pag dumadating siya, pag pinupuntahan ko agad siya. <laughs> Nakakaano na lang po, nakakalungkot lang talaga.
Oo.
Basta pag ano po, lumalapit lang po ako <laughs> talaga sa kanya.
Oo.
Ayun, pag ano, nagpapapicture po kami, gano'n.
Showbiz tita, no? Showbiz tita. Ayun, no?
Ay, oo.
Oh, may ano pa rin ako dun eh.
Parang malabo sa camera ko.
Kinuha ko card eh.
Ayan. Ay, ganyan.
Eto po.
Oo. Wow.
Tapos isa pa.
Ito ma'am, sweet namin dito, oh.
Oo nga.
<laughs> Tsaka yung mga customer po namin, talagang lumalapit din sa kanya.
Oh. Ah,
Pagka ano po, 'pag dumarating siya nagpapa-picture po.
oo.
Talagang kahit ano po, talagang sikat na sikat po talaga siya kahit sa mga customer po namin.
Hanggang oo.
Talagang yung iba pong mga artistang napunta dito wala lang, hindi naman nila nalalapitan. Pero 'pag si Ma'am Nora po dumating.
Marami kang alaala sa kanya.
Opo.
Ano bang paborito mong pelikula ni Ate Guy?
Ay, yung naano ko po yung ano po, eh, yung Kontemplasyon doon po.
Flor Contemplacion, mm.
Mhm.
Dun mo siya unang napanood?
Opo, tsaka po halos araw-araw po palibhasa ano, eh, naka-follow ako sa kanya, eh. Do'n na lang po ako nanonood nung mga sa kanila nila Cocoy Laurel, yung mga pelikula, <laughs> nakakapanood pa rin ako. <chuckles>
Ay gano'n, anong mga pelikula nila, yung nasa Facebook na?
Yung ano po, yung Roses ba yun?
Lollipops, oo.
Oo, Lollipop and yun napapanood ko po. Kaya lang minsan hindi ko na po naano yung mga title, eh.
So, yun ang paborito mong ka-love team, si Cocoy?
Opo.
Bakit?
Eh, Batangueña po kasi ako, eh.
Ang tagal na nun. Ah, oo.
<chuckles>
<laughs> At saka magkasunod silang namatay 'no?
Opo.
Sa tingin mo ba there was something special sa kanila? Kasi dumalaw din si Cocoy 'di ba, sa burol ni
Opo, oo. Hindi ko po ano.
<chuckles>
Pero siguro po. <chuckles>
Mm. Pero nung ano, sa burol ni Ate Guy hindi ka dumalaw?
Ay hindi po ako naka-ano no'n, nakapunta po.
Hmm.
Hindi po ako nakadalaw nung kay mama. Pero balak po namin ano po 'pag may time po punta na lang kami sa ano niya.
Libingan ng mga bayani, oo.
Libingan po, opo. Kaya lang po 'pag day off kasi ako umuwi ako ng Batangas ma'am kaya minsan wala na po din akong panahon po.
Mm. Pero parang ano 'no, biglaan din yung pagkamatay niya.
Mm. Kasi nung ano po, nakapunta pa po siya dito, eh, bago siguro mga 3 weeks ago po bago siya na ano.
Hindi, sabi ng mga waiter a week before.
Oo, basta nakapunta po siya dito, eh, nakapunta pa siya dito no'n. Kaya po na ano kami, nagulat po kami bigla na lang, eh.
Mahirap nang palitan ng katulad niya, ano?
Opo. Wala siyang katulad talaga, ma'am, sa kabaitan.
Mm.
Oo, talagang ano siya.
Pero may time ba na nagpunta siya dito with her family?
Ay wala, hindi ko pa po na ano, mga friends po.
Ah, hindi na. Si ano, John Rendez kasama niya minsan? Hindi rin?
Opo, nakasama na po rin niya minsan po.
Oo.
Pero hindi po malimit, ang parating niyang kasama yung Opo.
Sisters. Yun daw nag-aalaga sa kanya?
Hindi ko po pero maano sila, eh, close na close po sila, eh. Alagang-alaga na po nila talaga si ano po, si Ma'am Nora.
Parang hindi pa siya patay sa'yo.
Para nga po sa akin hindi pa siya ano, eh, nawala, eh, kasi sa FB ko po siya ang laman talaga ng FB ko, eh, pagbukas ko, mukha kaagad niya makikita, eh. <chuckles>
Ah.
Pero gano'n po talaga, ma'am.